Sa isang maliit na baryo sa gilid ng bundok, may nakatira na mag-inang si Aling Sita at Lino, ang kanyang anak. Araw-araw, sa tuwing sisikat ang araw, naglalakad si Aling Sita, dala ang kaunting gulay at kamote na kanyang itinitinda sa palengke. Mahina na ang kanyang katawan, ngunit matibay ang kanyang pananalig.
Panginoon, kahit isang beses lang sana, makatikim man lang kami ng hapag na hindi gutom ang kabayaran.
Mainit ang hapon nang pauwi si Aling Sita mula sa palengke. Bitbit niya ang bayong na may kaunting kamote, tuyo, at ilang dahon ng kangkong. Iyon lamang ang natira sa kanyang paninda. Habang naglalakad sa makitid na daan, pinapapaypayan niya ang sarili ng panyo sapagkat ramdam niya ang bigat ng araw sa kanyang likod. Sa gilid ng daan, may narinig siyang mahina at paos na boses. Paglingon niya, nakita niya ang isang matandang lalaki, marumi ang kasuotan, nakasandal sa ilalim ng punong mangga. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig at sa tabi niya ay may basag na mangkok na tila matagal nang walang laman. Lumapit si Aling Sita, may halong awa at pag-aalala. Hinaplos niya ang balikat ng matanda.
Lolo, ayos lang po ba kayo? Mukhang ilang araw na kayong hindi kumakain.
Ngumiti ang matanda, mahina, ngunit may kabighanian sa mga mata.
Iha, matagal na akong naglalakad. Hinahanap ko lang ang lugar na makapagpapahinga ako.
Walang pag-aalinlangan, binuksan ni Aling Sita ang kanyang bayong at inilabas ang tatlong pirasong kamote at isang maliit na bote ng tubig. Inabot niya ito sa matanda.
Pasensya na po, ito na lang po ang meron ako. Pero mas mabuting may laman ang tiyan nyo bago kayo magpatuloy.
Tumingin sa kanya ang matanda at may kakaibang ningning sa mga mata nito. Tila nagpapasalamat hindi lang sa pagkain, kundi sa kabutihan.
Salamat, iha. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang kabutihang ginawa mo. Ang kabutihan mo ay hindi malilimutan.
Ngumiti si Aling Sita at tumango. Iniwan niya ang matanda sa lilim ng punong mangga. Ngunit habang papalayo, naramdaman niya ang kakaibang gaan ng loob. Parang may hangin ng biyayang dumaan sa paligid. Pagdating sa bahay, inilapag niya ang bayong sa lamesa. Ngunit laking pagtataka niya nang mapansin niyang may isang maliit na misang kahoy na hindi kanya. Luma ito, ngunit kakaiba ang pagkakagawa. Makintab kahit natatakpan ng alikabok, at may inuukit na maliit na araw at buwan sa gitna. Inisip niya kung saan ito nanggaling. Baka raw napagkamalang gamit niya o baka naiwan ng matanda. Ngunit, nang subukan niyang ibalik kinabukasan, wala na roon ang matanda. Tanging mga tuyong dahon ng mangga na lang ang naiwan. Mula noon, ipinatong niya ang lamesang kahoy sa gitna ng kanilang bahay at ginawa nilang hapagkainan. Hindi niya alam, iyon pala ang magiging simula ng kakaibang pagbabago sa kanilang buhay. Isang lamesang may hiwagang dala. Kinabukasan ng umaga, maagang nagising si Aling Sita. Habang ang hangin ay malamig at ang araw ay marahang sumisilip sa bintana ng kanilang kubo, nagluto siya ng kaunting lugaw. Iyon lang ang natira sa kanilang bigas. Tahimik ang paligid, tanging mga huni ng ibon at kalansing ng sandok ang maririnig.
Pagkagising ni Lino, ang kanyang bunsong anak, ay agad itong lumapit sa lamesang kahoy. Hawak ang maliit na krusipihong gawa sa kawayan, sabay sabing,
Inay, magdasal muna po tayo bago kumain.
Ngumiti si Aling Sita at umupo sa tabi ng anak. Pinikit nila ang kanilang mga mata at sabay nagpasalamat. Habang binibigkas ni Lino ang panalangin, may kakaibang liwanag na sumilay sa ibabaw ng lamesa. Unay mahina, ngunit unti-unting lumalakas hanggang sa tila nagliliwanag ang buong kubo. Pagdilat nila, nanginig si Aling Sita sa gulat. Sa harap nila, isa-isang lumitaw ang mga pagkain. Mainit na kanin, adobo, tinolang may sabaw na umaaso, at ilang prutas na sariwa pa. Ang lumang lamesang kahoy ay tila naging hapag ng biyaya.
Inay, nagkaroon ng pagkain. Paano po to nangyari?
Hindi agad makapagsalita si Aling Sita. Ang kanyang mga mata ay napuno ng luha habang pinagmamasdan ang pagkaing nakahain.
Anak, marahil ito ang sagot ng langit. Ang lamisang ito, ito ang biyayang ipinadala sa atin.
Mula noon, naging kakaiba ang bawat pagkain nila. Tuwing sila'y magdarasal ng may pasasalamat at pusong mapagpakumbaba, kusang nagkakaroon ng pagkain sa lamesa. Hindi sobra, sapat lamang sa kanilang pang-araw-araw na kailangan. Kung minsan ay kanin at isda, kung minsan ay tinapay at prutas. Ngunit hindi kailanman nauubos ang biyaya. Dahil dito, nakayanan nilang mabuhay ng hindi nagugutom. Ngunit higit pa sa pagkain, ang hatid ng lamesa ay pag-asa, na sa bawat dasal may tugon ang langit. Tuwing gabi, bago matulog si Aling Sita, humahawak siya sa gilid ng lamesang kahoy at bulong niya'y ganito.
Salamat po, Panginoon. Hindi man marangya ang aming buhay, tinutugunan ninyo ang aming pangangailangan.
At sa bawat gabing yun, ang lamisa ay muling kumikislap, tila tanda ng kasiyahan ng langit sa kanilang pasasalamat.
Ang biyayang totoo ay hindi mula sa mga mahiwagang bagay, kundi sa kabutihang handang magbahagi. Ang pusong marunong magpasalamat ay siyang laging pinapaulan ng biyaya.